Good morning, good morning ulit. Umaga na naman tayo mga kananay. Ayan, umaga na naman. So, 8:43 na po. So, katatapos ko lang mag-warm up. Mag-aalmusal na kami ni Bella. So, ito na naman ang aking almusal. Dalawang sapa. Tapos, as usual, itlog ulit, itlog. Itlog everyday. Itlog. So, kakain kami ng almusal ni Belle. Tapos, warm water or luke water. Hindi ako nagkakape. Nag-escape ako ng pagkape. Bali, ano na lang, mainit na tubig na lang. Pinapalamig ko din naman yan para mainom natin. Para din naman tayo naghihigop ng kape. Dahil mainit yung tubig. Yun lang, walang lasa. Tubig lang talaga malalasahan mo. Literal na tubig. So, ayan, katatapos lang po namin. Ay, katatapos ko lang. Medyo napagpawis-pawisan na rin. Pag hindi ka talaga sanay mag-warm up or mag-exercise, yung mga step na ano ka eh, nalilito ka sa mga step. Pero go lang ng go. Basta pagpawisan ka lang, importante doon yung pinagpapawisan ka, nilalabasan ka ng pawis sa pagwa-warm up. Tsaka yung nabibinat mo yung mga buto-buto natin. Ayan, diba? Yung mga ganyan-ganyan. Magalaw-galaw yung mga buto-buto para maging matibay ulit yung ating mga buto. So, tara mga kain, yung anak ko nanonood na oh. <laughs> Binigay ko na sa kanya yung TV kasi habang nagwa-warm up ako, umiikot-ikot naman siya dyan sa ano ko, dito sa legs ko, nahawakan ako, pumapasok doon sa <laughs> Kaya binigay ko na yung TV, bali naka 30 minutes, naka 30 minutes lang ako sa pagwa-warm up. Kasi ikot-ikot na siya ng ikot, hindi ka rin naman makakabuelo. Sabi ko sa bigay ko na sa iyo yung TV. Ayun, nanonood na ng TV yung bata. <laughs> At least na lumabas naman na yung pawis ko. May ebidensya naman na lumabas ng pawis. <laughs> Ay, naku, bata to. <laughs> Paano paggising ko, gising na rin siya. Pag hindi niya na ako naaamoy sa tabi niya, nagigising na rin siya. Kanina paggising ko, gising ako ng mga alas, mga 6:30 ganon. Umihi lang muna ako. Siguro hindi niya naramdaman na wala ako sa tabi niya. Umiyak na siya. Sabi ko, andito ako sa may CR, sumunod. Ayun, hindi na siya natulog. Dire-diretso na yung gising niya. Siya pa man din, pag nagising siya, dire-diretso na. Hindi na siya matutulog ulit or hindi na siya magnanap. Kaya maaga din siyang nagigising. Pero maaga, ang kagandahan po nito ng aking pagwa-warm up tuwing umaga. Maaga kami nagigising. Maaga din kami natutulog ng anak ko. Di tulad nung dati, talagang parang may ano na ako, may tinatawag ba no na ano, na amnesia. Ay, hindi amnesia, hindi makakalimutin naman yun. Insomnia. Yung puyat ka ng puyat, nilalabanan mo yung ayaw ka pang matulog. Siyempre, pag ayaw mo pang matulog, manunood ka ng manunood ng TV, talagang hindi ka inaantok. Hanggang ang madaling araw, gising ka pa. So ngayon, ang kaibahan po ngayon, ang positive naman na nakukuha ko sa pagwa-warm up ko tuwing umaga, maaga akong natutulog. So, yun ang maganda. Alas 9, alas 10, alas 11, nakakatulog na ako. Dati-rati talagang alauna, alanggang mag-amaga, nanonood pa ako ng K-drama dahil hindi pa nga ako inaantok. Saka kakakape ko din siguro yun. Sa isang araw, nakakatatlo, apat na beses akong kape. So ngayon talaga, mula nung nag-warm up ako, bali 6 or 7 days ko na siguro ngayon na nagwa-warm up ako. Hindi na talaga ako tumikim ng kape. Sinubukan ko naman ako tumikim ng kape, yung kape lang na walang krema, walang yung green, the Greatest White. Kasi dati ang iniinom ko is Greatest White. Sinubukan ko mag-Nescafe lang na barako. Hindi ko kaya kasi mapait. Hindi naman pwedeng mag-asukal dahil hindi nga tayo pwedeng maglagay ng sugar. Isang beses lang. Hindi ko na inulit kasi hindi ako sanay. So ang ginagawa ko na lang talaga is tubig na, mainit na tubig. Pag ginagawa ko, yun ang ginagawa kong kape para mainitan yung aking tiyan. Tapos, sinusundan ko na ng almusal, itlog lang palagi sa tuwing morning. Tapos, merienda ko, itlog. Tapos, nagluluto rin po ako ng kanin. Yun nga lang is brown rice. Kunting-kunti lang yun. Hati pa kami doon ni Bella. Tapos, sa gabi naman is salad ako. So, yun ang bali yung routine ko, daily routine ng aking pagkain sa pagda-diet. Para mabawasan naman talaga yung timbang ko. Goal ko ngayon is 1 month sana magbawas-bawas yung aking timbang. So, ang ganda lang dito na lang po mga kananay. Mag-aalmusal na po kami ni Bella. Ayan.
<laughs> Ayan na, almusal na kami ni Belle. Belle! Nak! La! Tubig. Bigyan ko si Bella. Naghahati kami niyan eh. Bella. Mainit?
Hello. Hello. Hi, kids. Hop on in. Welcome, everyone. Climb aboard. Here we go. Who's ready for a great day?